Hello, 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 hello guys. Guys, nandito akong <coughs> hello guys. Nandito ngayon ako sa aking kwarto. Ngayon, may gagawin ako. May gagawin ako dito sa kwarto kasi dito sa kwarto ko walang disturbo. Ako lang mag-isa habang tulog pa yung alaga ko. Samahan niyo ako guys hanggang sa dulo. Huwag kayong mag-skip ha. Tingnan niyo ako kung anong gagawin ko guys. Kumuha ako ng gunting sa kusina kasi may tatapusin na ako. Masyado na akong nasasaktan. Nasasaktan na talaga ako. Sobra. Sinasakal pa ako. Grabe. Kaya ito siguro. Baka ito na yung pagkakataon ko. Walang disturbo sa akin. Ang mag-isa ako dito sa kwarto ko. Ito guys, ituturo ko muna kayo sa aking kwartong maliit. Ayan. Ayan ang aking lamisa. Maliit na lamisa. May mga chichiburichi dyan. Ayan oh. Ayan. Yung aking mga ano. Tapos ito yung aking kabinet. Aking kabinet. Aking kabinet. Ayan. Ayan guys. Ayan guys. Aking mga damit, uniform. Tsaka yung aking groceryhan. Yung aking grocery. Yung aking bag. Yan guys. Yan yung aking bag. Mga ano yan guys. Mga collection kong bag. Collection ko dito. Kasi mahilig ako talaga sa bag. Pinapakita ko lang yan guys. Para malaman nyo yung aking ano dito. Tapos yan guys. Sa ilalim, dalawang malita din yan. Yung damit tsaka yung mga binili ko noong December, yung malaking malita. Yung mga binili ko noong December ng mga gamit ko. Mga bag din yan, mga pasalubong. Tapos, ito pa guys, dyan. Yung bag na yung parang silver yung doon. Bag ko yan nung papunta dito ako sa Kuwait. Tapos yung isa, mga damit ko din yan guys. Yan, para sa kaalaman. Guys, ito talaga yung gagawin ko dito sa kwarto. Kasi pagod na pagod na ako guys sa akin, sarili. Pagod na pagod na ako. Sobra na akong nasasaktan. Kaya tatapusin ko na. Ito guys. Ito, gunting. Tingnan nyo guys. Stainless to na gunting. Ito guys, oh. Siguro dito ko natatapusin yung aking paghihirap. Lagi na lang ako sinasaktan eh. Lagi na lang ako nilang sinasaktan. Lagi na lang nakakasakit, nanghihina na ako eh. Lagi na lang ganito. Lagi na lang ganito. Sige guys, panoorin nyo. Kasi, itong buwisit, itong, <laughs> sorry, sorry, sorry. Ito guys, ito eh. Ito yung nakakaano sa akin.
Ito guys. Cheating! Tingnan nyo guys, yung buhok ko. Ang daming buhok. Nalalagas. Ayan, ngayon, ang tatapusin ko ngayon. Tingnan nyo yung aking gagawin. Diyan ka lang guys. Panood kayo, manood kayo. Ano yung aking puputulin. Puputulin ko lang yung aking buhok guys. <laughs> So guys, ganito magputol ng buhok kasi tayo, di naman kasi tayo pwede magpa-parlor. Di tayo pwede lumabas. Dito kasi walang ano dito guys. Lahat na lang dito. Dito kasi, hindi ka pwede maglabas-labas. Walang labas-labas kasi dito eh. Isang taon na, o December kami lumabas noon. Isang taon na naman. December, di pa kami makalabas kasi pandemic. Ang hirap guys. Kaya, tapusin ko na. Putulin ko na to eh. Naghihirap na ako, sinasakal na ako nito eh. Ang buhok ko na to eh. No? Ang nipis pa ng dulo. Kaya guys, ito yung aking gagawin. Panoorin nyo to guys. Magandang gupit to eh. Tali nyo to guys. Itali nyo yung buhok nyo. Yan. Para, hindi ako marunong magtali. Guys. Ito guys, oh. Tali nyo yung buhok. Para gupitin. Yun guys, huwag kayong matakot. <laughs> Kasi guys, ito nasugat yata yung liig ko dito guys eh. Pagising ko sa umaga, may ano dito eh, may ano sa liig ko, yung galos. Hindi ko alam kung saan ang galing. Sabi, naisip ko yung buhok ko siguro ba pumulupot sa liig ko. Kaya siguro ganito. Kaya siguro ito na lang siguro yung solusyon ko. Kasi di naman kami makalabas. Ito yung mga buhok namin dito. Sobrang lagas. Naglalagas talaga yung buhok namin. Ewan ko anong nangyari dito sa mga buhok namin dito. Kaya, gagawin ko dito guys, gugupitin ko to. Para umiksi na.
O, diba? Yan guys. Guys. Putol na yung buhok ko guys. O, di. Ito yung buhok ko guys. Ang haba. Yan. Yan guys, putol na. Putol ng aking buhok. Kaya, ayun. Kasi, masyado talaga <laughs> akong ano nito sa buhok ko guys. Ang nipis sa dulo, ang nipis talaga ng buhok ko, ng lagas, sobrang lagas talaga siya. Kung ano itong nangyari dito. Siya shampoo or tubig siguro dito, sobrang lagas. Bawat na lang ligo, halos maano yung buhok ko. Ang dala ko ditong buhok noon, 1,000 piraso. So ngayon, siguro nasa ano na lang to, 300 piraso yung buhok ko. Oh, mag-ano pa ako dito, kailan pa ako uwi? Tagal-tagal pa. Baka pag uwi ko nito, kalbo na ako. Wala na akong buhok. Sinasaktan ako nito eh. Lagi na lang ako nito sinasaktan eh. Kaya nakakasakit na to eh. Sinasakal ako eh. <laughs> Natutulog ako na sinasakal ko. <laughs> Tayo natin guys. Tingnan natin yung aking itsura. Tingnan natin guys. Tingnan natin ang aking itsura ngayon. <laughs> Wala! Ang iksi na ng buhok ko. Oh, wow! Ang iksi na guys. Oh, diba? Slash. Tawag yan guys. Slash. Hmm? Hmm? Wala na. Iksi ng buhok ko. Yun. Tapos. Tapos din. Yung paghihirap. <laughs> Tapos din yung paghihirap ng buhok ko. Oh, diba? Ba, umaksi na. Hala, may bangs na naman ako. Oh, diba? Ganda ng hair. <laughs> Ano-ano? Tingin nyo guys. <laughs> Hi. Hi guys, sa mga ano dyan, sa mga fans, mga pansit. Iyon, ayun guys. Baka naloko kayo, pasensya na. <laughs> Ito ngayon guys. Sa mga hindi pa dyan nakapag-subscribe, subscribe na kayo, maawa na kayo. <laughs> Maawa na kayo sa akin, mag-subscribe na kayo. <laughs> Mag-subscribe na kayo. Pinutol ko na yung buhok ko para may content ako. <laughs> Bye-bye. Bye-bye guys. Subscribe na po kayo. Click the button below. Ang cling, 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 cling. Bye-bye. Thank you. God bless.